Ang alon. Uy, naka pa. Tukan. Dami bihod ba? Oh. Sarap nito. Nuibi ang lalim. Nubinta. Nubinta di pa. Eh. Mm. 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 Kaya mo? Putok ka pa dyan eh. Swerte mga ka-vloggers oh. Nabalik sa akin yung pataw ko na nawawala nung pagpalabo ko nung nakarang kahapon pa kahapon yun oh.
Oh, kahapon.
Kahapon. Napulot ngayon ni Kuya Inchik gabi.
Oh, sa nylon. Pero nung dumaan sa akin yan, kalahati ang nylon.
May isda, yan oh, isda oh. Upos ka Inchik nung nakita mo?
Ang nylon, ha?
Upos ito nung nakita mo?
Unang kalahati lang.
Ngayon?
Oh, no, hindi, upos yan ngayon.
Upos.
Pero nung dumaan sa akin yan, kalahati lang.
Kaya nakakita mga ka-vloggers oh. Swerte talaga.
Alam din, kasalam yung karaan, bumalik din sa kanya.
<laughs> Imposible talaga mga ka-vloggers na nakita pa niya ito. Gawa na kahapon pa ito nawawala. Kahapon na umaga. Tapos doon yun sa kabilang buya. Nasa anim yun na milya dito. Ang layo. Nandito na kami sa isang buya, yung zero eight. Doon yun na, doon ito nawala sa seventy-one. Tapos dito niya na napulot. Gabi pa talaga. Nung nag-ariba kasi siya sa Mamusit. Ngayong gabi. Yan, napulot niya.
Yung pataw ko, kala ko sa'yo nilaglag.
Oh. Kanya na yung isda.
Sa kanyang pataw. Sa kanyang pataw.
Balik lang sa akin ang pataw. Salamat at nakabalik ang pataw.
Kanina, yung tayo na gano'n, di ba ako paikot-ikot? Kaya ako nag-ikot-ikot, yung pataw ko sa'yo, uy, nalaglag mo yung pataw ko, lantak man.
Payat na ni isda oh. Swerte, nakabalik. <laughs> Kahapon pa ito.
Nung isang araw pa yan, yung kami biyahe ng
Yung, yung nag-ano kami, nag, nang, nag-ilaw kami sa seventy-one. Kahapon pa ito. Kahapon na umaga. Kahapon na umaga ito. Ito yung mga ka-vlogger yung paprahanap ko doon.
Wala, eh, mabuhay-buhay ay.
Pinahirapan ako paghanap at umunos. Hindi ko na talaga nakita. Ang layo na nab nabutan ba?
Hindi na ka. Diyos pa na ba?
Lus pa daw. Payat na.
Hila-hila niya ito pero upos ang ano nito, upos ang nylon daw nung nakita niya.
Oh, yan ang isda, yan.
Oh, yan. Siya din ang nakakita nito nung kinain.
Dumaan sa akin yan, kalahati pa laman.
Duman ito sa kanya.
Kalahati pa.
Kalahati pa ito.
Oo naman.
Katagalan talaga maupos gawa na sige man ano na yan.
Sige na, oo.
Lubog-lubog.
Lubog-lubog, tapos humirit na siya.
Swerte kay dito na padaanan eh.
Eh, arriba kami dyan. Buti nga yung dalawa nagsunod sa akin. Ay di, hirit-hirit yung dalawa, hirit-hirit yung dalawa.
Samantala kalayo na nun.
Yun na yun yung ano, pagayan tinatakbo ko, pagayan. Dire-diretso lang ako.
Ngayon lang nangyari yan sa akin ba na nawala na akong pataw sa ibalik. Nabalik. Tapos napakalayo pati ni anim na milya yun.
Malaki na pare.
Himala nga. Anim na milya yun mga ka-vloggers galing dito. Yung dinayuhan namin na nag-ilaw kami. Yan yung inariya ko ito. Bali piton inariya ko sa Palabo. Ito nawala. Hindi ko na nakita. Tapos dito inanod. Sa, sa zero eight na ano namin payaw. Ay nangariba si Kuya Chick Mamusit. Nakita daw niya itong pataw natin. Ako nangariba din ako mamusit. Saan ka banda nangariba?
Yan, dire-diretso lang ako pa kanina, dire-diretso.
Dito ako banda eh. Dito ako banda.
Oo. Dire-diretso ko, hirit yung dalawa. Para ko ilagay ng bulot, pinagitna ako ng dalawa. Ay di ginawa ko eh.
Nananakbo ka na? Nung nakita mo yan? Nanakbo ka?
Oo, nalakbo ko. Sak sakto na ako magminorot. Inabantay ako lang, napatay na yan. Kasi ko una-unahan ako na.
Papunta ka pala no? Pa pabalik ka na?
Pa, dali pa, arriba pa lang.
Ay, paribang ka pala?
Ma, madilim-dilim na nga. Oo. Kaya kay, at least nalaglag man yung pataw ko. Lantap man. Malalaglag.
<laughs>
Ngayong umaga.
Ay, di, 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 ko, di ko, talat madilim na nga.
Ngayong umaga yan, napataw na yan na si nagpapala, nagpalabo.
Kahapon pa?
Oo, oh, umaga nga yan.
Kahapon na umaga?
Ang masabi mo na wala?
Oo.
Ay, payat na.
Kahapon na umaga.
Eh, kahap kahapon umaga yan.
Oo.
Namayat na oh. May ano na oh.
Kahapon na umaga.
Yung patay na, yung patay na mumutla.
Oo, payat na. Mabutla na pati.
Oo.
Pero malakas pa ko yung check, isda.
Aba, malakas pa.
Malakas pa?
Hindi nung ano, hindi magpalapit sa bangka. Pag ano, babu, bigla pati nga gayan, gagayan.
Oh, may gaya, wala ka na eh.
Nasa, aba, sabi ko, makakalagot pa yan.
Ay, laki ng luay nito. <laughs>
Ganyan yan. Iba-iba.
Ang laki ng luay.
Aba, ay, sabi ko, dadandaan na kita.
Salamat, nabalik sa akin yung pataw. Pero yung isda niyan mga ka-vlogger, sa, kay Kuya Chick na yan. Yan ang amin dito, ano.
Yung pataw ko nga, di ko na rin makita.
Ang amin dito, ano talaga, pag mawala ang pataw mo tapos makita ng kasama mo, ang isda sa kanya na. Balik lang ang pataw. Si Pare Sadam nung nakaraang araw din, nawalaan ang pataw. Ang kagandahan kay siya, siya, siya din na nakakita. Nung umaga nawala, pagkahapon, nakita niya.
Siya pa rin sa kanya, lahat pa rin. Siya nakakita. Oh, balik, balik ang pataw.
Swerte. Ako nakakita, nakita.
Swerte. Kaya ito. Sa'yo talaga yung isda na yan, kaya ikaw nakakita nung sinibad.
Sinipad.
<laughs> Tapos
Ang bulabog mo nga yan. Sabi ko, ay hindi akin. Pero Romel, mamaya tulong ko na lang at pag-andara ko, bumubulabog.
hindi ko alam na kinain, kaya hindi ka man nagsabi na kinain.
Nakita ko baga. Ito, yung isa mo, nandun na.
Si paring Sadam lang nagsabi sa akin na kinain na. Ang ano daw, kulay blue. Kulay blue nylon. Lamarang pala yun, lamarang. Swerte, kinakabalik yung pataw. Swerte ito. Himala ito, himala. At kahapon pa ito nawawala. Oh, ito nga, bakante na natin tuhugan. Oh, balik sa dati. Salamat, nagbalik. Balik sa ano, unsi piraso. Yan, unsi piraso pa rin yan. Good morning mga ka-vloggers. Welcome sa ating panibagong video. Siyempre panibagong video. Panibagong dayo na naman tayo sa kabilang payaw. Sa seventy-one. Babalikan namin yung buya na kung saan sinibaran ako ng malaking black marlin na hindi ko naisampa. Yan. Doon dinawala yung pataw ko. Pero nakita ni Kuya Inchik kagabi dito sa sa zero eight. Dito na anod, dito na padpad. Uh, nandun sa kanya isda, binigay ko sa kanya isda. Ang pataw nandito sa akin. Binalik niya sa akin ang pataw. Biruin nyo kalayo ng ano na yon. Anim na milya yon dito. Ah, uh, isang araw, isang gabi bago nakarating siya dito. Tangay-tangay ang isda. Ay, tangay-tangay isda, tangay-tangay ang pataw ng isda. <laughs> Yon, good morning, good morning. Nantay lang natin yung ano, yung dalawa natin kasama. Ay apat, ay tatlo. Paring Sadam, Buwanad, Kuya Inchik. Kasama sila sa atin. Yon, samahan niyo ako sa video na ito. Let's go. Kukuk. Yo, let's go, let's go. Ang oras natin ay alas singko, alas singko singko ang umaga. Ah, nandito na tayo mga ka-vlogger sa seventy-one. Basa-basa. Basa-basa pupunta dito. Hirit kasi. Hirit si Buwanad. Kaya tayo ng pambuhay-buhay. Tapo. Baka nandito na naman yung black marlin na kumain sa atin kahapon dito na malaki. Mahuli na natin na. Mahuli na natin yun doon.
Ito ni area natin, oh. Baka swerte ito. Ito yung nawala ko na pataw na nakita ni Kuya Inchik kagabi. Mayroong isda. Dito ito nawala sa seventy-one. Wala. Bakit ba biglang naglaho? Pag-ibig mo sa akin. Black Marlin ito. Malaki ito eh. Suhinin. Lakihinin.
Oh. Marlin. Sirit. Sirit ang igni. Sirit ang pris. Ulo. Ulo silbat. Halo. Uy, pa pa. Tukan. Patay siya. Oh. Hindi natin mabuhay-buhay. Sa utak tinamaan ng ganso. Sayang. Ang magandang buhay-buhay o tulingan. Utak pa tinamaan ng ganso.
Ito ito mga ka-vlogger itong bangus na malaki. Ang ulo nito. Kanina pa ito ay. Kaya na. Hindi kakita ng ano, marlin. Meron pa tayo na kariya. Pataw. Dalawa pa. Latag tayo mga ka-vlogger. Latag tayo ito, wala na nasibad sa ano, buhay-buhay. Wala na, wala nang nasibad na maliliit. Hindi na tayo makapagbuhay-buhay. Pusit. Wala natin no. Ating pusit. Gawin natin ito pampadaraw. Sarap nito ang calamares. Bihod oh. Dami bihod ba? Oh. Sarap nito. Bihod oh.
Sabi, ulam na ito. Pero dito sa laot, pain lang namin yan. Pag madalang ang pusit ay di bali mag-ulam kami ng tuyo. Huwag lang namin, di lang namin bawasan yung ano, pusit, at mahalaga para sa amin yun. Pamain. So di na natin isali ito. Eh. Tayo. Anim, mar anim na rin sana mga ka-vlogger sa aking huli na ano ah. Kung kung ako nakakita ng pataw na yan, kung namala ko na pataw nung nakarang araw dito. Bali lima pa lang ang huli ko na tunay na junioran. May isa pala tayong huli na hindi ko na isama sa video.
Eh. Yeah. Yeah. Kailangan siguro. Sinibad mga ka-vlogger, hindi lang nakasabit oh. Hindi nakasabit. Sayang. Ari ng bago. Lubad, lubad. Ano na padlas? Na, lubog pa. Karaw-karaw yata. Karaw yata, karaw. Hindi nakapadlas, naglubog-lubog lang. Hindi ko na na-video yung paglatak, yung pag-area ko ulit. Ayaw na mamatay. Karaw. Nuibi ang lalim. Nubinta. Nubinta di pa.
Ang kasunod dito, malaki na. Tatakbo ka dyan. Malaki ang luay na yan. Eh. Mm, mm, mm. Kaya mo? Putak mo ka pa dyan eh. Dulas ang nylon eh. Dulas. Saan yung puyas? Bye-bye. Mm. Oh. Hey!